Hi guys! Welcome back to our channel, Mark and Mai Vlogs. For today's vlogging guys, pupunta tayo sa isa sa mga tourist spot dito sa Zambales. Yes, you heard it right. Puntahan natin ang Paraiso Resort kung saan napakaganda daw doon. Kaya curious kami ni Mark, puntahan natin guys. Pero bago lahat niyan, sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aming channel, mag-subscribe na para kayo po ay updated at ma-notify na rin po sa lahat namin gagawin bagong videos. Let's go guys! Ayan guys, nandito na tayo sa Tampisawan. Ayan po, Tampisawan. At bababa tayo doon. Puntahan natin. Ayan guys. Ito ang surroundings ng Tampisawan. At napakagandang mga mountains. Ayan, let's go. Ayan, nauna na si Mark. Ayan guys, yung mga parentahan. Ayan. Ayan, bababa ka dito. You need to walk slowly. Baka ikaw ay dumausdos pababa. Ayan.
Welcome po sa Tampisawan.
Ayan, Tampisawan.
Pasensya na po kayo. Binagyo ang sontes ng Tampisawan. Ano po buhay, sir? Sige po, sige mo po kayo.
Ayan.
Ano lang medyo.
So, may mga sandbags na yung dadaanan dito kasi bumagyo lang daw. Ayan, ito mga cottages.
Pinapano namin.
Ayan.
Una lang kayo, sir. Punasan ko lang at medyo naano yung kahoy.
Yes. Ayan.
Pero maganda sa ano, sa ilog. <laughs>
Anong ginagawa ni Kuya? <laughs> Sige nga. Oh. Tingnan mo. Is it cold? Cold. Cold? <laughs> Oh. <laughs> Oh, be careful. <laughs> Okay, one, two, wait a moment. One, two. Okay. Ayan si Mark, nag-enjoy na sa pagligo ng tubig palayan. <laughs> Ayan. Dito na siya sa Tampisawan. Ayan, ang Tampisawan. Yes? Yeah. Oh, be careful your head. Wait. Don't put.
Okay. Yan. At syempre meron silang mga cottages. Okay, yan. Pwede rin ng ano lang, walk-in. Pwede kayo mag-book. Ayan, guys. Sobrang linaw ng tubig. Ayan. Ayan. Pwede kayong mag-grilled. May canteen din sila. Ayan. Mga cottages. At napalibutan ng palayan. Ayan. Sobrang linaw. Pwede mga barkada. Pwede yan. Mag-inuman dyan. Ayan. Guys, tapos na ang aming pag-swimming ni Mark. See you again next time.
Bye.
Bye!